Kamusta na po kayong lahat?
Kumustahin mo muna yung anak mo. Huwag mong kumustahin yung nandyan sa harapan mo. Kasi okay lang sila. Ang unahin mong kumustahin, Phillip Salvador, yung anak mo. Ha? Concerned ka sa ibang tao, tapos sa anak mo, wala kang pake. Diba? Tama?
Alam niyo po, napakahirap sundan ng isang napakagaling, magaling na mambabatas na kagaya ni Congressman soon to be Senator Rodante Marcoleta.
Marcoleta daw, magaling na congressman. Sa paningin mo. Pero sa paningin namin, tae lang si Marcoleta. Ha? Sa paningin mo yun yun. Soon to be senador? Hindi mangyayari yan. Hindi mananalo yan. Diba? O, tuloy natin.
Palakpakan nyo. Alam nyo po kung bakit? Yan po ang nagtatanggol sa mga Duterte. Sa
So si Marcoleta pala, pag nanalo pala ito, tagapagtanggol siya ng mga Duterte. Hindi, pagsisilbihan niya yung pamilyang Duterte. Hindi pala yung bansa. O, maliwanag na po sa atin ngayon. Si Marcoleta, pag nanalo yan, pag lang naman, pag, kahit malabo. O, pag nanalo yan si Marcoleta, ang pagsisilbihan niya pala hindi ang ating bansa, hindi ang mga Pilipino, kundi ang mga Duterte. Oh, klaro na. Iboboto nyo pa ba yan? O press 1 po sa hindi boboto. Press 2 sa boboto kay Marcoleta. Press 1 sa hindi. Tingnan natin kung malakas ba si Marcoleta. BPM, search mo yung interview kay John Regala patungkol kay Ipe. O sige po, hanapin ko po yan. Sa baka bukas po, itapik natin yan. O kita mo, puro 1. Ayaw nila kay Phillip Salvador. O, maliwanag yan.
KO.
O, tuloy natin.
House of Representatives. Tinanggalan nga po siya ng mga komite nang wala siyang kaalam-alam.
Bakit? Ito kung bias ka kasi, na, mananatili ka dyan. Kung hindi ka bias, mananatili ka dyan. Eh dahil bias ka, deserve niya yun. Oh.
Hindi tama yung ginagawa nila.
Hindi, tama yung ginagawa nila. Dapat lang talaga tanggalan siya ng mga komite. Sa paningin mo hindi tama kasi may tama ka rin. Ha? Asikasuhin mo kasi muna yung anak mo. May tama ka eh.
Pero hindi natutulog ang Diyos, hindi
Damay na naman nila yung Diyos. Ang Diyos na nananahimik, di nadamay nitong kulangot na to. Matino sa pelikula, bobo sa totoong buhay.
KO.
Tanga sa totoong buhay. Dinamay niyo yung Diyos. Pepe, matanda ka na oh. Babalik ka rin sa Diyos. Tapos di ka pa nagbago.
KO.
natutulog si Allah. Alam niya kung ano ang nangyayari dito sa ating bansa.
Natural, alam niya na mga kurakot ang mga Duterte, magnanakaw mga Duterte. At pinoprotektahan mo ang mga Duterte. Alam niya ang nangyayari sa ating bansa. At lagot ka dun. Lagot ka. Phillip Salvador. Nako.
Inaakusahan nila!
Ba? Oh, madala kayo sa pasigaw-sigaw ni Phillip Salvador. Ginagawang artista yung ano niya eh, speech niya eh. Ginagawang ano, anong tawag doon? Ginagawang pelikula yung kanyang pagsasalita dyan. Idadaan kayo sa pasigaw-sigaw para magmukhang makatotohanan yung kanyang mga sasabihin. O, di ba? Oo. <laughs> Ewan ko lang, no? Yung iba kasi diyan, pag sumigaw si Phillip Salvador, hinaakusahan nila ang mga Duterte. Tapos yung mga tangan didisits, yung astig talaga ni Phillip Salvador, oh. Ang lupit sumigaw. Yan yung nababagay dyan sa Senado kasi astig, oh. Oh, mga tanga.
KO.
Pag astig daw, bagay daw sa Senado. Ay, nako. Sige, tuloy.
Hindi man diretso, inaakusahan nilang nagnanakaw ang ating Vice President.
Bakit hindi nga ba? O, sige, sige. Tuloy mo, post mo lang yan.
Ito naman na sasabihin ko, walang magnanakaw na Duterte!
Oh. Walang magnanakaw na Duterte. Mandarambong lang. Oh.
Wala!
Tamo? Kamo? Dinaan sa pasigaw-sigaw? Wala naman laman yung utak.
KO.
Ah. Wala naman laman yung utak.
Ang lahi ni former President Rodrigo Roa Duterte ay nananalaytay na dugo sa mga ugat ng kanyang mga anak.
Oh.
Kaya tandaan nyo, walang magnanakaw na Duterte.
Oh. 'Di ba? Nadala kayo sa drama, 'di ba? Nadala kayo sa aktingan, 'di ba? Oo. So, ganito pala 'yon. Uulitin ko na naman. Pag ang dugo pala ni Digong na nalaytay sa mga anak niya, kay Sara Duterte, hindi na magnanakaw. So, kakaiba pala itong dugo ni Digong. Ah. So, dapat pala itong yung dugo ni Digong, isaksak. Oo, isaksak sa dugo ng mga Pilipino or sa katawan ng mga Pilipino para wala nang magnakaw. Kasi powerful pala yung dugo ni Digong eh. Kalain mo yun? Dahil ang dugo ni Digong na nalaytay dun sa anak, ay hindi na magnanakaw yung anak niya. Katanga ng explanation mo, Phillip Salvador. Napakabobo, inutil, tanga, napakatanga mo talaga. Isaksak mo yan sa atay mo at sa ulo mo. Dahil ba hindi, ano, dahil ba ano, kumbaga, dugo ni Digong yung nananalaytay dyan sa ano, katawan ni Sara, hindi na magnanakaw? Hindi nga masagot yung confidential funds. Di ba?
Kailanman.
Narinig niyo yun? Walang magnanakaw na Duterte. Eh Marcos kaya? Yung Marcos kaya? Ano kaya yung nagawa
Siya pa tulutang. Oh.
noon? Tapos Marcos ngayon.
Oh, ano daw yung nagawa ni Marcos noon at Marcos ngayon? O, huwag kang dumaan sa San Juanico Bridge, ha? Baka dumadaan ka doon, ilaglag kita doon. Ha? Itong kabayo na to eh. Magtatanong pa. Eh, pabalik-balik ka dyan sa San Juanico Bridge, dumadaan ka dyan.
Ay noon ay napatalsik dahil sa pagnanakaw ba? Ngayon, pagnanakaw na naman.
Pero hindi nila mapatunayan na nagnanakaw yung mga Marcos. Diba? Hindi nila mapatunayan. Si Sara, nagnanakaw, tinatanong, ang sagot no comment. Pinapadalo ng NBI, hindi dumalo. Kasi alam niya sa sarili niya na guilty siya. Diba? Pinapatawag sa Quadcom, Hindi dumadalo. Oh. In short, guilty ka. Duwag ka. Takot ka. Diba? Ganun yun. Ang mga Marcos, wala namang issue sa pagnanakaw. Kasi ang mga Marcos, noon pa man at ngayon, may pera yung mga yan, mayayaman yung mga yan. Diba? Alam nyo, sabi ni Digong, pulubi lang ako. Pobre lang ko, sabi ni Digong. Yun yung delikado. Yung katulad ni Digong. Kasi mahirap lang daw siya. Kasi ang katulad ni Digong ay magnanakaw po yan. Bakit? Eh mahirap lang siya eh. So magpapayaman siya. So anong sabi ni Digong dun sa Senado ba yun o sa Quadcom? Sabi ni Digong, may 5 billion daw sila. Imagine, billion. O saan galing yan? Yung billion na yan. Diba? Mapapatanong ka lang eh. Saan galing yung billion na yan, Digong? Tuloy.
Oh.
Sana all.
Sa mga Duterte, agree ba kayo na walang magnanakaw sa mga Duterte? Pero para sa akin, eh kung magnanakaw yung mga Duterte o kay sino mga Duterte, eh dapat
Ma'am Nora's Diary, shoutout po ah.
hindi maging maayos yung Davao.
Hindi talaga maayos yung Davao. Oo, may 51 billion budget dyan at hindi pa rin maayos magpasa hanggang ngayon. Kasi ako, taga Davao ako. Oo. Ikaw, hindi ka naman taga Davao eh. Oo, hindi mo naman nakikita yung sitwasyon ng Davao ngayon. Yung Davao binabaha. Kung ano yung baha noon sa Davao, mas malala na po ngayon. 'Diba? Mas malala. Kasi nga, hindi inaasikaso ng mayor yung Davao. Puro lang papogi yung mayor ng Davao. Wala talagang pakialam sa mga Dabawenyo. Oo, ganun yun.
Di ba? Pag sinabi
Sino pong taga Davao dito, Press One? Nakikita nyo naman yung Davao, di ba? Lalo na dyan sa malapit kay Quiboloy, yung mga daan dyan, lubak-lubak, tapos sa gilid, ang lalaki ng damo. Madumi, madumi po yung Davao. Di ba? Kasi nabidyohan ko naman eh, pinakita ko naman sa inyo eh. Oo, klaro naman, di ba?
mong magnanakaw kasi, yung budget na para doon sa lugar na yon, walang proyektong magagawa kung hindi ibinulsa lamang.
Ano nga bang proyekto na nagawa diyan sa Davao? Ang pataasin yung damo? At hayaang lubak-lubak yung daan? Yun ba yung proyekto? Pero wag ka. Oo, wag ka. Nung naupo si Digong dyan, sa pagiging presidente niya, umunlad yung Davao.
Paano umunlad yung Davao? Ah, doon lang pala. Sa kingdom ni Quiboloy. <laughs> Eh, saan ba yung kingdom ni Quiboloy? Nasa Davao, di ba? Pasukin mo yung kulto ni Quiboloy. Simbahan yan. Ang ganda, parang paraiso. Kaya nakakapagtaka. Teka, teka. Ano ba talaga? Oo. Kay Quiboloy ba talaga ito? O kay Digong? Kaya mapapatanong tayo minsan eh. Or di kaya, dalawa kaya ang may-ari nito? Si Digong at Quiboloy kaya? Kasi nakakapagtaka, pag upo ni Digong, biglang gumanda ang KOJC, ang Kingdom ni Quiboloy. Diba? So, ibig sabihin, mapapatanong na naman tayo, teka, teka, baka pera natin yung ginamit dyan sa kingdom nila. Oh. Oh, sabi ni ano, hindi ko mabasa yung pangalan eh. Sabi niya, galing ako Davao, wala naman pagbabago, walang asenso. Oh, kita nyo? Walang pag-asenso yung Davao. Ganun pa rin. Kung ano yung Davao noon, 10 years ago, ganun pa rin ngayon. Walang pagbabago.
Eh dating Pangulong Duterte, dumaan pa yung pandemic. Walang ganun-ganon na yung akap-akap na yan, na bilyon-bilyon ang ipinundo para lang sa ayuda.
Ayun na nga eh, dumaan yung pandemic. Hindi kaya isa si Digong na kumita dyan sa PhilHealth? Bakit? Mabangga ka lang at mamatay ka dahil nabangga ka, dadalhin ka sa ospital. Halimbawa, 3 days nyo sa private hospital or di kaya public, no? Oo, magkakaroon ka ng bill doon. Hindi mo kayang bayaran o may offer yung doktor, sasabihin sa'yo, ano, i-declare na natin COVID to. Wala ka nang babayaran. Di ba? Ginawa pong negosyo yung COVID noon. Imposibleng walang ano si Digong dyan, share. Di ba? O, sino dito yung takot magpa ano noon? Magpa-doktor, kahit nakagat ka lang ng aso. Sino? Press 1. Kasi i-declare na COVID kayo. Oh, may COVID. 'Di ba? Yun yun. Kahit siguro sinaksak ka. Pagpalagay natin sinaksak ka, nabuhay ka ngayon. Eh di ang sasabihin ng doktor, sir, may COVID ka po. Paano ako magka-COVID ba? May sinaksak lang po ako. Eh ito yung lumabas sa resulta eh. Ayun pala, dinaya nila. Di ba ang galing? Ah? Kaya ako noon, sa panahon ng COVID, bakit ako magpapaturok? Wala naman akong sakit. Maganda kondisyon naman yung katawan ko. 'Di ba? Hindi naman ako nagtatrabaho sa gobyerno. Hindi rin naman ako nagtatrabaho kung saan-saan. In short, palaboy ako. <laughs> Di ba? Bakit ako magpapaturok? <laughs> O, eh di wala. Hindi po ako na, yung vaccine-vaccine na yan, wala. Oo, hindi po ako nagpa-vaccine noon. Tatakutin pa tayo ng mga balita noon, eh, na pag hindi ka nagpa-vaccine, hindi ka makagala sa mall. Ay, paki ko sa mall. Eh di kayo yung gumala dyan. Hindi naman mahilig gumala eh. Gusto ko sa bahay lang. Bahay, bahay, bahay. Eh sila mga gala, kaya nagpa-vaccine yung iba. Pero pag nagtatrabaho ka talaga noon, mapipilitan ka pong magpa-vaccine kasi yun yung requirements eh. Diba? Oo, hindi ka makakapasok kung wala ka noon. Kaya jackpot nga yung walang mga ano, hindi nagtrabaho sa panahon ng COVID. Kasi hindi sila maturukan.
Nagkakautang ng malaki, tapos binenta pa yung gold. Hindi ganun nangyari. Pero bakit ngayon? O, sa tingin nyo, sino ang pwede nating sabihang magnanakaw? Aba, may
Oh, si Duterte, si Sara, yung amo mo. Sila ang pwede nating sabihang magnanakaw. Ha? O, para klaro lang ha.
punto po ito, si Philip Salvador. Kahit kami, ay saludo din po kami dyan
Eh, pareho kayong bobo eh. Natural, bobo ka, bobo si Philip Salvador. Sasalot ka talaga sa kapwa mo bobo. Diba? Idol mo yung bobo mong idol eh. Ano daw?
kay Marcoleta. Kaya para sa akin, sa pagkasenador, number 1 si Marcoleta.
Yes, huwag kang mag-alala. Number 1 yan sa amin, sa Inidoro. Oh, nakaprepare na yung Inidoro namin. Shoot talaga yan sa Inidoro namin si Marcoleta. Oo. Kasi, ang aming Inidoro ay tinatawag na Kubeta. Kaya bagay, Marcoleta. Bagay sa Kubeta. Oh. Ma'am FSK11, shoutout po ah. Oh, tuloy natin tong isang video niya. <laughs> Itong kanyang kabubuhan. Oh, isang video na to eh. Sino kayang binanatan niya dito?
Ba, presidenteng presidente ang datingan ah.
Sana all.
Pero bakit kaya dyan sa mga pinagsasabi
Okay, ang tinatapik niya po dito, si Martin Romualdez po. No? So, pakinggan natin.
niya ay nagmumukhang clown siya? Pinagtatawanan ng mga netizens. Yung iba, naiinis. Yung iba, tawang-tawa.
Di, kami, hindi naman kami natatawa. Hindi kami naiinis. Kayo yung naiinis. Kasi kami, nakikita naman namin na maganda yung ginagawa ni Martin Romualdez. Matalino. Matulungin. Iniisip yung kapakanan ng mga Pilipino. Di ba? Yun po si Martin Romualdez. Hindi kami natatawa. Kami ang natatawa sa inyo. Lalong-lalo na kay Digong kasi floating. Oo, at sa mga kampo niya, doon kami natatawa.
Halo yung naramdaman ng mga nanonood po dyan. Ewan ko lang ba, meron na mga sumang-ayon, iilan lang. Meron namang pumapalakpak dyan. Ang sabi sa mga nag-comment, mga
Ano daw? Ang bobo naman mag-reaksyon nito. Itong kabayo na to, nagka, ano lang yung, naku.
crooks daw. Grabe naman kayo. Yan po ay narinig po natin. Dinipensahan ni Speaker Martin Romualdez ang, paalala ha, Speaker. Yung iba nagkakamali, President daw. Speaker po, Speaker. Ayan na, dinipensahan ni Speaker Martin Romualdez ang pamamahagi ng ayuda. Ayuda. Para sa mga mahihirap at hindi ito isang charity. Ngayon ko lang nalaman yun ah. No? Hindi pala charity yan, yung pamimigay ng ayuda. Ito ang binigyang diin ni Speaker sa huling sesyon ng
So, ibig sabihin, kontra kayo sa charity, kontra kayo sa ano, sa ayuda. So, ibig sabihin, yung ginawa ni Digong noon, sa panahon ng pandemic, yung ginawa ni Digong noon na pamimigay ng bulok na bigas sa mga Pilipino, ibig sabihin, masama yun. Hindi maganda yun. Tandaan po natin, ha, na ang mga Pilipino nangangailangan din po ng mga ayuda, lalo na pag may baha, kailangan po yan. 'Di ba? Siguro sa inyo, hindi na kailangan kasi nakakakain kayo ng 3 beses sa isang araw. 'Di ba? Kumikita kayo. Pero sa mga gutom na kapwa natin Pilipino, kailangan nila yun. Kailangan nila yung ayuda. 'Di ba? Kahit sino naman yung presidente yung dumaan, nagbibigay naman ng ayuda. Si Digong nagbigay, bulok nga lang yung bigas. Si PBBM, Martin Romualdez nagbigay. Tingnan nyo naman ang kinis ng bigas. Nung niluto, ang sarap kainin. Hindi, bulok. Katulad kay Digong, pinamigay noon, bulok. Ah, ikaw ba yan, Tado? <laughs>
Kamara bago sila mag-Christmas break. Party, party! Siyempre, pag mahina pala
Natural. Christmas nga eh. 'Di ba? Christmas party. Eh, si Sara Duterte nga, may party-party nga eh. Christmas nga eh. Ah, alangan namang si Sara lang yung mag-Christmas party. Ah, isipin mo yung kay Sara. Kaya hindi nagpakita daw sa NBI kasi may Christmas party. Ah, eh, kung mag-party din sa Malacanang, eh, deserve ng mga loyalista yun. 'Di ba? At ng Pangulo kasi Christmas nga eh. Ang tanga.
KO!
Walang party ha. Hindi. Eh, alam nyo naman, pag kayo nasa isang bahay, pag-usapan ng budget, pag kontra ka, delikado ka. Kaya maintindihan po natin yung pumapalakpak. Pero hindi na kasi bulag yung taong bayan pagdating sa ganyan eh. Ngayon lang na talagang
Ito naman si ano, sino ito? Tado. Ba't naging basher si Tado? Buhay pa pala tong tao na to.
nandyan, presidenteng presidente ang datingan ng isang speaker. Tapos, kung bagay, parang siya yung magaling. Parang pinamukha na niya sa atin na yung president natin ay weak leader. Parang siya na yung
Eh, yun yung tingin nyo eh. Yun yung tingin nyo. Sabi nyo nga, kayo naman yung nag-create niyan eh. Yung salitang weak leader. Kayo. Diba? Kayo. Pinakita nyo sa mga manonood nyo na weak leader ang Pangulo. Sabi nyo, ay hindi yan mahuhuli si Quiboloy. Hindi yan mahuhuli kasi ang Pangulo weak leader. O di sinampo lang kayo ng Pangulo. Partida, tahimik lang yung Pangulo. Pero matindi pag gumalaw. Hindi nyo malalaman kung saan tatama. Tahimik eh. Diba? Ganon yun. Weak leader pala ha. Ayun, huli.
nasusunod. Ayon yan sa mga nagko-comment dyan. At opinion ko rin, ganun din eh.
Mami Noa Maria, shoutout to ah.
Itong si Tambi ngayon yung magaling na ngayon. Talaga pinag-ano talaga na, dinidipinsahan talaga nila yung akap, yung ayuda. Akap pa more. Sige, akapin nyo ng mahigpit si Tambi.
Sana all.
Pero sa 2025 election, balita ko, mukhang karamihan ang iboboto. Nene sa Leyte, yung inendorso ni dating Pangulong Duterte at siyempre ni Vice President Sara Duterte.
Oh. Press 1 sa mga taga-Leyte na hindi boboto sa mga maka-Duterte. Press 1. Oh? Sa mga taga-Leyte na mga viewers ko dyan. Oh, press 1 po. Sige nga. Press 1. Kasi sabi niya, eh, parang kiniklaim niya dito na, oh, basta taga-Leyte dahil inendorso ni Digunggong itong tao na to, iboboto yan ng mga taga-Leyte. Oh, press 1 nga. Sige nga, baka may taga-Leyte na ano dito, nanonood sa atin.
O ayan, marami. So hindi sila boboto, boy. Oo. Paano na yan, boy? Palpak ka na naman. Hindi daw sila boboto sa mga ano, maka-Duterte dyan, 'di ba? O paano na yan? Iyak na naman. Naku po, sabi ko nga sa inyo eh. Lumabas na kasi ang baho ng mga Duterte, 'di ba? Lumabas na. Alam na alam na nila yung mga galawan. Kaya hindi, itong mga tao dito na nanonood sa akin, hindi nila hahayaan na ang bansa natin mabulok. Kasi kung ibubuto nyo si Digong, lalo tayong mabulok. Itong mga nanonood sa akin ngayon, yan yung mga galit kay Digong na actually, karamihan dito ha, binuto po si Digong yan sa noong panahon ng eleksyon. Kasi may pangako si Digong. E kaso hindi natupad. Eh dismayado sila. Diba? Dismayado sila ngayon kay Digong. Kaya ayan, tingnan mo, iniwan si Digong sa ere. Sabi nga ni Bong Go, bakit nyo kami iniwan sa ere?
KO.
Diba? Oh, yun yung sabi ni Bong Go. Eh bakit hindi kayo iiwan sa ere? Eh mga utak kriminal kayo. Diba? Mamamatay tao kayo. Magnanakaw kayo. Oh. Sino ba naman sasama dun? Diba? Pag sumama kayo sa magnanakaw, madadamay din kayo. Oh.
KO.
Paano ba naman yan? Kaya good luck. Suluhin nyo, wag nyo kami idamay. Magsulo kayo. Ha? Kung noon sinusuportahan ng mga to, ang mga Duterte, iba na po ngayon. Anti-Duterte na po sila dahil masasama ang mga Duterte. Mama Ate J, shoutout po sa iyo ha. Oo, ganun yun. So, yun lang po, no? Si Tado talaga. Tado! Oy! Ikaw naman talaga. Itong si Tado, naging TikToker na.
KO.
So, ayun lang po yung ating video ngayon mga pre. At meron po tayong Facebook page dito. Ayan. Sana po inyong suportahan yan. Binaba ko na po yung link ng aking Facebook page. Salamat, salamat po ha, sa mga nag-follow sa ating Facebook page. At syempre, sa mga bago po nating subscriber dyan, maraming maraming salamat po. Yan ha.